Ang isang forklift operator ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa mahusay na paggana ng maritime logistics. Ang pagpapatakbo ng mabibigat na makinarya, tulad ng mga forklift, ang mga ito ay responsable para sa pagkarga at pagbaba ng mga kargamento mula sa mga barko patungo sa pier at vice versa. Ang katumpakan at atensyon sa mga protocol ng kaligtasan ay higit sa lahat habang sila ay nagnanavigate sa mga masikip na espasyo at humahawak ng iba't ibang uri ng kargamento mula sa mga lalagyan hanggang sa maramihang mga kalakal. Ang mga operator na ito ay malapit na nakikipagtulungan sa mga dock worker na tinitiyak ang tuloy-tuloy na koordinasyon sa panahon ng paglilipat ng kargamento. Dapat silang magkaroon ng malalim na pag-unawa sa pamamahagi ng timbang at balanse upang maiwasan ang mga aksidente at mapanatili ang integridad ng istruktura ng pier. Bilang karagdagan sa kanilang mga teknikal na kasanayan, ang mga operator ng forklift ay sanay sa pagbibigay kahulugan sa mga manifest ng pagpapadala, pagtukoy ng mga destinasyon ng kargamento, at pag-aayos ng mga lugar ng imbakan. Madalas silang nakikipag-usap sa mga supervisor at miyembro ng koponan gamit ang mga